Gis sa ulog sa managlahing lugar sa Davao Region ang World Teachers Day. Karong tuiga, isip pagpasalamat sa nahimong kontribusyon sa mga teachers sa pag sa kabataan. Naghimo og klasik-klasing inisyatibo ang provincial o local government units aron mahatagagkalipay kalipay ang mga magtutudlo isip pag-appreciate sa ilang dedikasyon sa ilang napiling profesyon. Sa Banay-Banay Davao Oriental, kapin 7,000 ka mga teachers sa tibuok Probinsya ang nagkatigom kaganyang buntag Oktobre 6 aron isaulog ang World Teachers Day. Nagkatigum sab sulod sa City Hall Atrium ang kapin 2,300 ka mga teachers gikan sa managlahing eskwelahan sa Tagum City, Davao del Norte isip pagsaulog sa World Teachers Day. Ubay-ubay kanila ang suwerting nakadaog o libreng mga appliances ug bugas sa gihimong parafol o pahalipay gikan sa gobyerno. Klasik-klasing serbisyo sab ang gihanyag alang sa mga teachers sama sa libreng haircut, nail care o massage. Nagpakita sab sa ilang talento ang mga teachers sa gihimong Teachers Got Talent. Gipakita sa LGU Tagum ang apresasyon ngato sa mga magtutudlo pinaagi sa gihimong aktibidad ug sa Davao City, 44 ka mga magtutudlo sa Takunan Elementary School ang gidalitan og pahalipay sa Parent Teachers Association kon PTA sama sa libreng whole body massage, manicure pedicure ug ang pasing along din perti nilang lipaya. Matag tuig na kining sa PTA sa neskutang eskwelahan aron mapalipay ang mga teachers ong isip pasalamat kanila. Gipasalamatan sa eskwelahan ang inisyatibo og kooperasyon sa mga PTA members nga miorganisa sa aktibidad. Eugene Hinutan, Newsline, Philippines, Davao Region, stay safe.